Hello guys! Good morning! Ayan, nakaluto na po ako ng tanghalian. At yun nga, nag-aantay lang ako ng mga 5 minutes dahil ako'y nagre-rescalda ng kaning lamig. Ayan, tempura, requested by Bunso. Gusto niya daw ng tempura at lalo nang masarap ito kung ilalagay sa sushi. Nag-request nga siya ng sushi pero mamayang gabi ko na gagawain at dahil nga ako ay banglas pawis na. Siyempre, meron din tayo nitong hongta. Ayan, le cozze. Ayan, inano ko lang yan, pinasingawan lang. Ginisa ko muna ang bawang, sibuyas at saka luya. Tapos nilagay ko na yan. At yun nga, saka ko nilagyan ng kunting-kunting tubig lang para mag, ano siya, ma-steam. At nilagyan ko siyempre yan ng pampalasa, ng Magic Sarap, asin at saka paminta. Ayan, ready na ang ulam at saka ang kanin. So, kakain na. At ako'y magtatawag na ng aking mga bata. Ito ang aking pantawag. Parang nagtitinda lang ng ice cream. Wala pang natugon. Ganyan ko sila tawagin. Sa halip na ako ay magsisigaw din. Ay, ito, isa.
Aspetta, non suonare la campana. Basta!
Labas!
Basta campana.
Ecco, maghuhugas na sila ng kamay at paparito na sa kusina para magsikain. O, yung pang isa, lumabas na rin. <laughs> Basta kampana na daw. Okay, thank you guys for watching. Bye!